Mga bay, welcome back ulit sa ating channel, and sa video ito, pag-usapan natin ngayon ano, kung uh, paano nga ba natalo yung Gilas sa uh, Pilipinas kontra sa Australia. So ano nga ba yung mga naging key factors kung bakit talaga uh, tinambakan tayo ng Australia for uh, twenty-four points mga bay, ano? Actually, ang uh, biggest lead ng Australia dyan is umabot ng twenty-six. Okay? Pero bago natin pag-usapan yan uh, mga bay, ano, nais ko munang uh, i-congratulate pa rin ang uh, Gilas Pilipinas sa naging uh, run nila dito sa buong tournament na to sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five. Although hindi ganon kaganda yung mga uh, naging uh, laro nila sa lahat ng uh, buong tournament na to, yung naging performance nila, still umabot sila ng quarterfinals. Okay? And uh, it's a better finish pa rin compare sa last FIBA Asia Cup na sinalihan natin kung saan hanggang qualifications lang tayo, hindi tayo umabot ng quarterfinals. And this time, umabot tayo ng quarterfinals. Yun nga lang, medyo minalas tayo dahil Australia kagad yung nakatapat natin. Siguro kung hindi Australia yung nakatapat natin, malaki yung chance natin mag-advance sa semifinals or baka umabot pa tayo ng finals. Okay? Uh, nevertheless, uh, congrats sa naging effort ng Gilas. Uh, umabot tayo ng quarterfinals. Um, sa mga na-injured na players, sana gumaling kagad sila. Sina C J Perez at Calvin Oftana. Uh, lumaban pa rin yung Gilas kahit na ten players lang yung ginamit nila sa game na to kontra sa Australia. So, kudos pa rin sa buong uh, team ng Gilas Pilipinas. At uh, kahit pa paano ay naging uh, proud pa rin tayo sa uh, naging run nila dito sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five. Okay? So, break tayo guys ano, dito sa topic natin ngayon. <clears throat> Kung uh, paano nga ba natalo yung Gilas Pilipinas sa Australia? Ba, paano nga ba tayo tinambakan ng Australia mga bay, no? So kung napanood din nyo yung uh, last video natin kung saan paano nga madapat gawin ng Gilas Pilipinas ano, para uh, matalo or magkaroon siya ng malaking chance na matalo yung Australia sa game na to. Ang uh, pinaka overall na sinabi ko talaga doon is dapat magkaroon sila ng perfect gameplay. Okay? Or perfect game. Or at least kung hindi man perfect, almost perfect na game kontra sa Australia dahil sobrang laki and sobrang lakas and uh, sobrang athletic and ang gagaling. Kahit na Team B or Team C pa itong pinadala ng, ng Australia, sobrang ganda and mismatch pa rin talaga tayo. So kailangan talaga natin magkaroon ng perfect game, almost to perfect, para talaga magkaroon tayo ng chance sa matalo yung Australia. And uh, para nga magkaroon tayo ng uh, ganong uh, perfect or uh, perfect or almost perfect na game, isa sa mga key factors dyan na uh, mga bay, no, is dapat uh, magsimula ng malakas yung Gilas Pilipinas. Okay? Which is hindi nila nagawa sa game na to. Okay? Actually, sinabi na rin to ni, Team, ni Coach Tim Cone na uh, para manalo sila, okay, hindi lang before pa to ng Australia game nila, uh, kaya sila natatalo talaga sa mga games sila against New Zealand, Chinese Taipei, is dahil hindi sila nakakapagsimula ng malakas. Okay? So, hin- parati sila naghahabol sa kalaban kasi pag nag mapapansin nyo, pag naghahabol yung Gilas, automatic natatalo sila sa game kasi nahihirapan ang uh, Gilas kapag sila yung naghahabol, especially pag malapit na matapos yung game and hindi nila nahahabol yung kalaban. Hindi nila nasisira yung play nila, yung gameplay nila, hindi nila alam yung gagawin nila. Ayan, umaasa na lang sila kay Brownlee. So nawawala yung uh, tang overall uh, gameplay pag sila yung naghahabol. Okay? So para talaga dito sa game na to, dapat talaga uh, ang ginawa dapat nila dito is magsimula sila ng malakas. Dapat uh, lumamang sila kagad sa first half. First quarter pa lang, lumamang sila dapat kagad sa Australia. And sila dapat yung nagdikta ng pace ng laro. Which is hindi nagawa yun dito ng Gilas Pilipinas. Maaga silang tinambakan ng uh, Australia. Yan. And by the end of first half, twenty points kagad yung uh, tinambak sa atin ng Australia, mga bayan. No? Doon pa lang sa twenty points na yon, hi-, nahirapan na talaga yung Gilas Pilipinas. Actually, hindi naman uh, ganun kaganda yung naging performance din ng Australia, mga bayan. No? Medyo maalat nga din sila sa game na to. Pero kung gaano kaalat yung Australia, mga bay, ganun din kaalat yung Gilas Pilipinas. Okay, so uh, sana man lang uh, at least dapat yung hindi man lang sila nakapagsimula ng mabilis para magkaroon talaga sila ng chance is dapat nakadikit man lang sila at least sa uh, Australia, hindi umabot ng double digits yung lamang. Pero yun nga, tinambakan tayo kaagad ng uh, Australia, kaya nahirapan talaga tayong maghabol. Kasi pag naghabol talaga yung Gilas, hirap na silang manalo dyan. Lalo na pag ganun kalaki yung uh, lamang ng kalaban, uh, hirap silang umabol. Hirap na silang, uh, actually napababa nila yung lamang, I think siguro mga eleven or twelve, pero hanggang dun lang. Okay? So, yun yung isa sa mga main reason talaga kung bakit uh, natalo tayo dito sa game na to. Pangalawang rason dito, mga bayano, is uh, very evident yung kakulangan natin sa depensa. Ayan. Although na-contain natin yung Australia sa below one hundred uh, points, which is isa rin yan sa mga key factors para magkaroon tayo ng chance, is ma-contain natin yung Australia below one hundred points para uh, yung average kasi ng Australia per game is nag-average sila ng one hundred points, points per game, and uh, eighty-four points lang yung nagawa nila dito. Pero itong eighty-four points na to, mga bay, ano, hindi ito dahil sa naging depensa ng Gilas sa Australia. Karamihan dito, uh, kaya lang, uh, karamihan kasi dito sa mga uh, naging uh, shot attempts ng Australia is puro mga wide open shots pero nagmimintis. Okay? Pero kung susumahin mo lahat ng mintis ng Australia mga bay, yung mga wide open shots nila, especially sa three-point territory, dapat lagpas ng one hundred yung points nila. Okay? So parang naging partida na yan. Okay, na maalat yung uh, Australia sa game na to. Maalat pa sila niyan pero umabot sila ng eighty-four points. What, uh, what more pa kung hindi naging maalat yung uh, shooting and uh, offensive ng uh, Australia sa game na to. And uh, pagdating kasi sa ilalim talaga kitang-kita, lugi tayo. Dito natin makikita yung kawalan talaga ni uh, Kai Sotto sa atin. Ano? Wala, hindi makasabay si Junmar, si Edu, pagod, hirap. Uh, and makikita nyo naman, ang daming points on the paint ng Australia. Ang daming mga dakdak, uh, offensive rebounds. Kung mapapansin nyo dito sa stat sheet, yung uh, rebound category, uh, ang laki ng agwat mga bay, ano? fifty-seven uh, rebounds yung Australia. Samantalang tayo is thirty-six rebounds lang. Uh, I think ito yung pinakamababang uh, rebound natin na nakuha uh, sa isang game. Uh, dun sa mga, compare dun sa mga previous games natin kasi nag-average tayo ng forty plus rebounds per game. Dito lang talaga tayo sa Australia nag below average, ano? And then makikita nyo dyan sa offensive rebounds, kinain talaga tayo dito ng Australia. nineteen offensive rebounds, samantalang sa atin sampu lang. Okay? So dito talaga kitang-kita mo yung kawalan ng isang Kai Sotto. Yan. And isa pa sa makikita nyo na naging uh, evident din na kawalan sa Gilas is yung uh, point guard talaga, sa point guard position, yung uh, point guard na kayang um, gumawa ng sariling puntos. Okay? Kahit na sabihin natin matakaw sa bola, pero kayang gumawa ng sariling puntos, kayang basagin yung depensa ng kalaban. Kasi dito sa lineup natin talaga, hindi natin maasahan si Scottie. Okay, na maging ganon. Uh, hindi natin siya maasahan na mala Romeo, mala Castro, mga Poli, na mga ganyan yung galawan niya. Nag-iba na yung laruan talaga ni Scottie, mga bay. Okay. Uh, yung tipong open threes na nga si Scottie, hindi pa rin tinitira eh. Okay, so hindi talaga bagay si Scottie para sa point guard position. I think dapat din talaga maghanap na ng uh, uh, pure point guard talaga na scorer type. Okay, na pwede nating maging sandigan kung uh, magiging maalat yung import natin. For example, si Brownlee. Sobrang alat ni Brownlee sa game na to. Actually, hindi siya ganun ka-effective. Siguro dahil na rin sa pagod. Yan. Isa din yan sa naging factor kung bakit tayo natalo mga bay, no? Kasi naging sunod-sunod yung laro natin. And dumaan pa tayo sa qualification round. Kaya siguro hindi na nakapag-contribute si Brownlee. Uh, meron lang siyang ten points sa game na to. Siguro talagang binuhos niya lahat dun sa qualification na uh, match natin kontra sa K S A, kung saan nakapag thirty-seven, uh, thirty-seven points yata siya doon. Okay, or thirty-four. So doon niya na talaga binuha, uh, binuhos lahat, and dito talaga sa game na to, wala, naging maalat talaga, nanlamig si Brownlee. Hindi, and grabe din yung depensa sa kanya sa game na to. Okay, hindi din natin uh, na execute yung mga gameplays ng Gilas na dapat sana eh may execute natin. And syempre yung triangle offense hindi rin gumana sa game na to mga bay, no? Uh, isa din sa naging dahilan natin is sa offensive side. Uh, yung triangle offense hindi gumana. Kung mapapansin nyo sa buong game, umasa lang tayo sa three-point shots. Uh, sa game na to, nagkaroon tayo ng thirty-three three-point shot attempts. Ito yung pinakamaraming uh, three-point shot attempts natin sa buong uh, laro natin, sa buong run sa FIBA Asia Cup. Sa game na to yung may pinakamarami, thirty-three attempts, and out of those thirty-three attempts mga bay, no, walo lang yung pumasok. Sobrang baba ng uh, three-point uh, field goal percentage natin sa game na to. Which is isa din yan sa na, kailangan natin para may chance talaga tayo na manalo sa Australia, which is dapat magpapapasok din yung uh, mga three-point shots natin. Kulang na nga tayo sa tao, yun nga, hindi pa rin, hindi nga din pumapasok. Sobrang alat. Kahit nga sa uh, two-point field goals natin, wala, masyadong maalat. Hirap na hirap, pahirapan tumira yung Gilas. Grabe din yung depensa ng Australia sa atin, kaya hirap din tayo mga puntos. Kaya umasa talaga tayo sa outside shooting natin. Buti na lang nakapag-perform kahit papano si uh, Kevin Quiambao. Ano, siya yung five out of eight siya sa three, uh, three-point area. So siya yung uh, naging uh, leading three-point shooter natin sa game na to. The rest, wala talaga. Tatlong players lang yung nag-contribute na double digit, si Brownlee, si Dwight Ramos with fifteen points. The rest, zero points, wala na. Si Scotty, five points. Si A J Edu, eight points lang. Okay, so wala. Uh, kinulang tayo sa uh, contribution ng uh, points on the offensive side. And uh, syempre, uh, sa side na sa Australia, hindi natin na-contain si uh, Galloway mga bay. Okay? Uh, ang agang pumutok ni Galloway sa first half. Uh, actually, hindi si Galloway yung best player dito sa game na to mga bay. No? Nagkaroon lang siya ng fifteen points. Yan. Pero dun sa fifteen points na yon, thirteen doon is galing sa first half. Okay? And three out of uh, four out of five yata siya, or three out of five siya sa three point, uh, three point area. Ang aga niyang pumutok sa first half. And partida mga bay, hindi na nga to masyadong ginamit sa second half pa eh. Okay? So what more kung pinalaro pa, binabad pa sa second half ng si Galloway, talagang mas malala pa yung naging tambak siguro sa atin ng Australia. So yun lang ba, nevertheless pa rin naman, uh, kudos sa Gilas sa naging performance nila. Binigay nila yung lahat.
At uh, yun lang, kinapos and minalas lang talaga. So bawi na lang sa ano, uh, FIBA World Cup qualifiers. Yan. So yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.